Dahil hindi ako nakapasok nung nakaraang araw, ito yung ginawa ko sa isang buong araw na pagpapahinga. Natulog lang ako ng natulog hanggang sa paggising ko ay umaga na pala. Ang bilis talaga ng oras kapag nagpapahinga ka. Tumayo na nga rin pala ako sa kinahihigaan ko para buksan muna itong ilaw dito sa loob ng kwarto ko. Medyo inaantok pa nga ako sa mga oras na yan kaya winarm up warm up ko muna kaliwat kanan yung mga balikat ko. Masarap sana bumalik sa higaan at matulog ulit. Inayos ko nga rin pala muna yung higaan ko. Ganito na nga rin pala yung naging routine ko araw-araw, tiklopin yung mga kumot at ayusin yung kama dahil ayoko kasi makita na magulo yung hinihigaan ko. Pagkatapos ko nga ligpitin yung higaan ko ay naglakad na rin ako dito papunta sa kusina dahil kakagising ko nga lang ay maghihilamos muna ako. Habang palabas nga ako ng pinto ay tinatanggal ko muna yung mga natuyong muta dito sa mata ko. Paharang-harang kasi baka mamaya hindi ko makita yung kagandahan mo. Bago nga pala ako maghihilamos ay magsisipilyo muna ako. Naaamoy ko kasi na mabaho na yung hininga ko. Ganito rin ba kayo guys, pagkagising nyo ay nagsisipilyo agad? Pero sa tingin ko nga sa malamang sa lamang ay mumug-mumug lang. Charot lang. Habang nagsisipilyo nga ako ay nag-aalarm na din yung tiyan ko. Gutom na din daw siya. Pero sabi ko nga kunting tiis lang, maya-maya makakain ka rin. Pagkatapos ko nga magsipilyo ay naghilamos na rin ako dito ng muka. Kojic soap nga rin pala yung ginagamit ko panghilamos sa muka kasi pampakinis at pampaputi daw yan. Kitang-kita din sa muka at nakakapagpalambot din ito ng balat. Oy, Kojic soap, baka naman. Pagkatapos ko nga sabunin yung mukha ko ay binanlawan ko na rin ng tubig na malinis from Pasig River. Charot! Syempre, tamang ayos din muna ako ng buhok. Medyo nauhaw nga pala ako sa mga pinagsasabi ko, kaya uminom muna ako dito ng tubig. Naligo na nga rin pala muna ako para presko at para syempre mabango na rin dahil maya-maya ay maglalaban na naman tayo. Nasasarapan talaga ako maligo kapag malamig yung tubig, tanggal talaga yung hangover. O siya, naligo ka na rin ba? Kung hindi pa nga, tara samahan mo ako dito at sabay tayo. Pero syempre wag ganon, joke lang. Pagkatapos ko nga pala maligo ay nagbihis na rin ako ng mabilisan dahil marami pa nga akong gagawin ngayong araw. Susulitin ko na ang pagpapahinga ko kaya tinanggal ko na rin yung mga cover ng kama at cover ng unan para sa ganun naman ay maging mabango at hindi nangangamoy laway. Pagkatapos ko nga pala matanggalan ng mga cover ay itinabi ko muna para mataktak ko ng mabuti itong kama. Nakadoble kasi yung foam kaya kailangan ko muna tanggalin yung nasa ibabaw. Pagkatapos ko nga maitaktak yung nasa ibabaw, yung sa ilalim naman yung isunod ko, baka mamaya kasi ay may surot. Nung maitaktak ko nga isa-isa ay kinoberan ko na rin itong mga foam. Bago na nga rin pala yung punda ng unan, sa malamang sa malamang ay panibagong amoy laway na naman ito. Dahil tapos na ako magpalit ng mga bedsheet ay nilagay ko na sa isang tray yung mga lalabhan ko. Binitbit ko na nga rin pala yung mga labahan ko palabas ng pinto. Kung hindi ko ito bubuhatin palabas ay sino ang magbubuhat palabas? Buti sana kung naglalakad itong tray. Buti na nga lang talaga ay may washing washing machine yung kapitbahay ko dito kaya nanghiram na lang ako. Una ko nga palang inilagay dito ay tubig, saka ako naglagay dito ng sabon. Baka kasi may mga manunood tayo dito na hindi marunong maglaba kaya ngayon ay alam nyo na kung paano ang maglaba. Isinabay ko na nga rin pala yung isang pirasong damit dito sa mga dekolor. Tapos ayan, mekos-mekos muna yan insan. Habang nakasalang yung washing machine sa damit, esto yung damit sa washing machine ay naglilinis naman ako dito sa loob ng kwarto ko.
Tamang walis nga lang pala ako dito para tanggal yung mga alikabok dito. Ewan ko ba sa mga alikabok na to kung saan nanggagaling dahil kakawalis ko lang maya-maya ay meron na naman. Binalikan ko na nga din pala yung pinapaikot kong damit kasi lumambot na. Buti na nga lang talaga ay may washing machine dito at wala na akong pagkusot-kusot at hindi na ako mapapagod sa pagkusot sa mga damit na to. Kaya salamat kung sino man ang nagmamay-ari neto. O siya, bumalik na nga rin pala muna ako sa ginagawa ko. Kumuha na nga rin pala muna ako ng basang mop dahil hindi naman pwede kung tuyo ang gagamitin natin dyan. Minap ko na nga rin pala yung mga kasulok-sulukan para matanggal talaga yung mga dumi. May kasama na nga rin pala ako dito sa loob ng kwarto ko kaya dalawa na kami dito. Pagkatapos ko nga pala doon sa loob, dito naman ako sa hallway. Medyo nakakapagod nga rin pala itong araw na to dahil medyo marami akong ginawa. Minsan nga lang din pala ako magsipag kaya sinulit ko na dahil sa susunod na araw ay wala naman tayong day off nito at puro trabaho. Kaya hanggat may time ka, maglinis ka ng bahay. So ayun guys, hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Sana nag-enjoy kayo sa panunood. Hanggang sa muli, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!